Magandang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aming YouTube channel. So ang gagawin po namin ngayon ay magluluto kami ng pugita. So, sana po ay subaybayan niyo po ang aming gagawin ngayon.
Kaya pala natin pinupukpok yung pugita, mga kabady, para mas madaling lumambot yung ating pugita.
Ulang tanan dyan ng patay. Kutsilyo dito.
Eh, buy ang buyang sod. Kutsilyo.
Uy, ang hit.
Ay mo, buyang hitgle. Kutsilyo.
Diri natin.
Oh, magkinaon lagno na rin tayo.
<laughs> Oh.
Ta.
Lasonan.
Laso na.
Hmm.
Grabs, grabs na.
Tanggalan mo natin guys ng ano ng ng kinain ba?
Aran mo, aran mo.
Ito yung kinain eh.
Iyon.
Doon. Yan ang lakalason.
Makati yan. Makati yan pag nagkinain mo nga.
Grabs na. Grabs na yan.
Delikado ba?
Boy ang isod.
<laughs> Buyang sod. Sino ka si Buyang Hit ka o si Buyang Sod ka? <laughs>
Pagkapaligos eh. Ang hit eh.
Bakog.
Oh, ano yan guys eh? Siguro maligo yan one week, mga isa lang. <laughs>
Kadagahon man din oh.
Oh, tuod ba daw galigo ko isa lang o every day?
Every day, buhat umaga.
Ating gabi.
Every day.
Sa dagat.
Dagat pa, grabe.
Ligo sa lake.
May lake pa yan, laki ng swimming pool yan.
Babad anay. Sibuyas. Uh,
Naligo sa swimming pool kasama ng tilapia.
One.
ito, kamay.
Babad muna natin guys. Balikan natin na yan mamaya pag isa lang na.
Halang na.
So magkakape muna kami guys kasi pang-apat na pangkape na to. <laughs> Kape na. Magkakape muna kami guys, bye. Pero isalang muna yung ano, yung kanin. Oh, nabunggo. <laughs> Nabunggo si Boy. Nabunggo si Biyang Sod. Nagkakape muna kami guys bago kami gumawa ng aming intro.
So magkakape muna tayo guys para mayroon tayong lakas.
Yung lasa, combination.
So pagkatapos namin magkape, sisimulan na natin magluto mga kabady. So ito, nilagay na namin yung mga recipe.
Siyempre di mawala yung mga bawang, sibuyas, paminta, luya, at saka yung seasoning natin. Sunod natin dito yung one and one half na octopus. Uh, galing sa ating uh, kabady na si Junior. So hintayin natin na kumulo at lumambot yung ating octopus. So pagkatapos ng one hour na pagpapalambot dito sa ating octopus, ito na. Meron tayong sabaw. At may masarap na pugita.
Wala na yung intro. Sa unang tikim. Kayo muna ang unang titikim. Busing. Gwapo ah.
Nami kinay mayro yan.
Sarap ah.
Royal to sa Sprite.
Sprite. Sprite. Sarap ah.
Sarap no?
Wow, panalo to. Grabe no?
Hmm.
Grabe. Hmm? Gubong naman to eh.
Umok na siya.